Hello guys, bibili tayo ng paa ng kambing at saka itong mga bituka ng kambing, pangpapaitan. Ayun o, si Manong. Ayan o. Meron pang ulo. Ayan. Ayan. Ayan o. Ito yung mga buto-buto. Yung laman. Mm. Yummy, yummy yan. Dito lang tayo sa Hanoi, Vietnam. Oh, yan. Ayan o. Oh, hello guys. Nandito tayo sa market ng Hanoi, Vietnam. Bibili tayo ng ano, batuan. Pang ano yun, pangsigang to, pangsigang. Ayan guys, oh. Ayan. Pangsigang yan. Oh.
Bao nhiêu hả? Xe, xe này bao nhiêu cân đấy? Xe này bao nhiêu này?
Bao nhiêu tiền một cân à? Chơi.
Bao nhiêu tiền cân này?
Bao nhiêu tiền một cân? Kami nga. twenty thousand dong, guys. Ang isang kilo. Bali, forty pesos sa atin. Ang batuan na pangsigang. Ayan. Hello guys, welcome back to my channel, Kusinerong Siga. At magluluto tayo ngayon ng sinigang na paa ng kambing. Ayan guys, oh. Meron tayong paa ng kambing dito, guys. Bali, tatlong kilo ito. At ito yung sangkap natin na pampaasim, yung ano, batuan. Ito sa Vietnam, maraming ganito sa Vietnam, batuan. Meron tayong sibuyas, kamatis, at saka sili. Siling panigang. Ilalagay lang muna natin dito sa pressure cooker at pakuluan natin ng isang beses. Tapos itatapon natin yung unang kulo para medyo matanggal yung anggo.
Ayan guys. Ito na guys yung ano, paa ng kambing. Palitan natin yung kanyang sabaw para malinis at uh, tanggal lang yung mga impurities. Ayan guys. Tanggalin natin yung ano, mga dumi niya. So, pakuluin ulit natin guys. Yan.
Pakuluan natin hanggang uh, lumambot na. Diretso na ito guys. Mamaya titimplahin na natin. Ito guys, uh, malambot na yung ano, yung paa ng kambing natin. Ilagay na natin yung sibuyas saka kamatis. Yan guys. Ilagay na rin natin yung bat batuan. Ito batuan no guys. Yan. Kalahati lang muna. Mm. Ilagay tayo ng asin. Yung batuan guys, malambot na, uh, madali lang malumambot yan. Yan. Lagay tayo ng paminta, pino. Yan. Ilagay rin tayo ng konting tak-tak-tak. Yan. Kaya lang muna natin uh, lumambot yung batuan. Lagyan na rin natin tong sili. Yan. So, ito na guys, naluto na yung pan. Yung sinampalukang paa ng kambing natin. Yan. So ngayon, titikman natin. Tikman natin kung okay na to.
Ito na guys, oh, yung ano, yung paa ng uh, kambing na sinigang sa batuan. Hmm. Sabi, lambot-lambot. Para sa inyo ang unang subo. Gawin nyo to guys, ang sarap. Yung sabaw niya, oh, talagang hmm, maasim na asim. Lasang batuan talaga. Tikman nyo to yung batuan. Maghanap kayo dun sa Pilipinas sa inyo. Baka merong batuan dyan. Dito sa Vietnam kasi marami. Hmm. Pwedeng pang ulam, pwedeng pang pulutan. Hmm, grabe. Init. Malasang malasa yung sabaw niya guys. Hmm. Ito, maraming kanin na naman ang makakain ko nito. <laughs> Ah, sarap ng sabaw. Maasim. So hanggang dito na lang yung video ko guys. Sana ay nagustuhan nyo. Paki-like and share, subscribe, at paki-pindot na rin ng uh, notification bell para updated ka sa aking uh, video. Maraming maraming salamat sa panonood. God bless you all. Bye-bye.